Hello mga sir, ito mayroon tayong unit na Honda Click na one two five. At ang uh, problema kasi nito mga sir, maingay yung makina. Ito ah. Ayan oh. May kakaibang sounds na parang parang may uh, nag-uumpugan bakal. Ayan oh. Tapos kapag uh, gusto mong malaman, kung gusto mo talagang uh, malaman ang sira, kumbahin mo to. Ayan, sumasabay sa ingay. Kapag ganyan, sumasabay yung ingay, pagka binumba mo yung acceleration, ibig sabihin, may problema yan sa sigunyal. Pero kapag binumba mo naman, tapos nawala, ibig sabihin, nasa tensioner or nasa rocker arm lang. Pero ito, sumasabay. Ayan, ibig sabihin, sigunyal yung problema. Dahil uh, birthday kasi nito kahapon at inutang lang yung kanyang pangpagawa dito, gagawin natin, ililibre natin yung kanyang uh, sigunyal. Ayan, bibigyan natin ng regalo to kasi nakita ko yung kanyang lisensya ay uh, ayan, no? twenty-seven, eh, twenty-eight na ngayon, no? Birthday mo pala. Ayan, happy birthday sa'yo. Kaya ito, sisimulan na natin. At uh, regaluhan naman natin kahit pa paano to. Babae, gusto mo? Wagan, wagan. <laughs> Okay. Okay, kas-kas na natin to. Kasi sigunyal yung kanyang problema. Eh, matik kasi mga sir, kapag sigunyal yung problema, damay lagi si black. Lalo to, yun, oh. Ayan. Kaya, ibababa natin yung makina. Paghiwalay natin yung chassis saka yung makina. Ito na yung makina mga sir. Paghiwalay na natin yung chassis. Yung chassis niya nasa labas na. Ito, sa labas. Ito na yung uh, wawalwalay natin para makita rin natin yung mga pisa nito sa loob. Pero yung block, sigurado may gasgas yan. Kaya walwalay muna natin. Segregate nyo na lang kung sakali magkakalas kayo nito. Eto na, tanggalan na natin o nakalas-kalas na natin yung makina ni Click. Ayan, nakita pa rin natin na yung sigunyal niya mga sir, kasi yung kanyang sigunyal na natanggal natin doon. At nung kinalas natin yung isang case, ay uh, sumama. Sumama na yung sigunyal. Katuba, katunayan lang no na kalampag bukod sa connecting rod. Ito, ang laki nito. Ayan. Kapag kalampag, dapat ito hindi mo dapat mahuhugot. Ito nahuhugot mo na, oh. Ayan, oh. Tapos laki ng play. Isa rin dito sa mga dahilan kung bakit naglo-low R P M yung motor.
Kahit na chinik mo na lahat, fuel pump, chinik mo na yung fuel pump, T P S, pinalitan mo na, spark plug, spark plug cap, ignition coil, pero uh, nagda-drop off pa rin. Ito yung mga dahilan. Yan. Kaya nasabi kong ito yung nagiging dahilan kapag kasi sigunyal kasi mga sir ay uh, kalampag, C-block, ay uh, nagagasgasan, nagkakaroon siya ng gasgas. Ayan o, oh, laki o.
Ito oil seal to.
Yan. Laki ng hairline. Kaya nagkakaroon siya ng loose compression. Kaya obligado pati ito papalitan. Kasi hindi naman natin pwedeng iparibor. Dahil kung nire-rebore natin, hindi ko lang alam ngayon kung makakahanap ka ba ng piston or mahihirapan ka pa, eh magkano lang din naman yung brand new nito, iba brand new mo na lang. Yan, makikita mo rin sa ibabaw ng piston niya na basa na. Ibig sabihin talagang uh, loose compression na. Tuktukan mo. Eh, tuktukan mo. Yung narinig nating ingay, nanggagaling yung sa ano, connecting rod. Yung kalampag, hindi mo na din marinig yung kalampag, gawa kasi ng uh, mas maingay yung connecting rod. Pero kung hindi maingay, maingay yung connecting rod, maririnig mo naman yung kalampag. Sulit na sulit na rin kasi ito. Malaki na rin yung kanyang kilometer, kaya hindi mo na rin masasabing mahina ito. Kasi ginagamit ito sa Move It. Kaya alam nyo naman, uh, bugbog na bugbog yung motor pagdating sa M C Taxi. Kaya wala tayong magagawa kundi papalitan natin. Siyempre dahil nga birthday mo, eh, birthday niya kasi. Siyempre tulungan na lang natin dito sa ano, sa sigunyal. Yung block, ayan, bago. Yung pagtulong kay sir, kasi hindi ko naman din maipo-full force yung tulong. Dahil uh, alam nyo naman, nagbabayad tayo ng upa, permit, tubig, kuryente, tapos mga mekaniko natin. Siyempre may mga pamilya yan. May binubuhay yan, kaya hindi ko mano. Kumbaga tutulungan ko lang to para mabawasan ng kahit pa paano yung magagastos niya. Kumbaga sisingilin ko to lahat bago hanggang sa ano, labor. Sisingilin ko to ng eight five. Lahat na. Kasi kung ibabago natin lahat yan, kung mayroon pang pinapagawa si sir, aabot ito ng fifteen, fifteen. Depende yun sa pagpapagawa ninyo kasi may mga mataas ang singilan, meron ding murang singilan. Kaya hindi pare-parehas. Ah, ito, meron pa tayong tatap overhaul na version three na natuyuan ng langis. Pinahiram sa kapatid, pinabayaan ng kapatid.
Yan, nahugasan na natin. At uh, yung sigunyal na yan, yan na yung galing sa akin. Yan na yung ibibigay ko kay sir na ilalagay natin dyan. Dahil yung sigunyal niya kasi, ang mapapakinabangan lang dyan, yung mismong uh, magneto, yung tornilyuhan, yung part na yan. Dito, dito. Ito lang yung mapapakinabangan mo dyan. Pero dito, hindi mo na ito mapapakinabangan, pati yung connecting rod, hindi mo na mapapakinabangan kasi puro damage na yan. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na pinakialaman dyan. Binigyan ko na lang si sir ng isang set na. Yan. Bigay ko na sa kanya. Tapos ito yung block niya. Yung nasa ibabaw, magneto oil seal yan kasi nagtatagas na rin yung magneto oil seal. Ay, sus. Yan. Tapos pinapainitan natin sa loob ng fifteen minutes para maisalpak natin yung sigunyal. Kasi kapag hindi natin ginawa yon, hindi natin maisasalpak ng uh, swabing-swabe yung sigunyal. Maaaring pipwersahin mo pa bago mo ipasok. Eh, hindi naman uh, pupwede yung ganon kasi madidisalign yung sigunyal. Bali, painit natin sa loob ng fifteen minutes, saka natin siya maisasalpak. Eto na, salpak natin sa loob ng fifteen minutes. Eto na, sasalpak na natin. Ayan. Bali, suwabing-suwabe yung pagkasalpak. Kasi kapag ka hindi mo pinainitan o ginamitan ng butane yan, tapos nilagyan ng langis, hindi mo rin maipapasok ng ganong kabilis. Matagal. Kaya ang gagawin natin muna, ay uh, palalamigin muna natin yung uh, crankcase natin. O tutukan mo ng electric fan para mas mabilis. Kasi kapag mainit yan, hawakan mo nga, birthday boy. Kung mapaso yung kamay mo. <laughs> Tayo, joke na yan. Maaaring mapaso yung kamay mo. Mainit yan. Kaya palamigin muna natin. Tapos siyempre habang pinapalamig, ayan, bago na yung block, i-arrange nyo na yun, o tatanggalin nyo na yung mga hose. Tapos yung valve seal, yan. Na-grinding compound din natin yan para walang lost compression talaga. Kaya kapag ka nagre-grinding compound kayo ng head, hugasan nyo na tatlong beses ng gasolina para walang maiwan na grinding compound sa loob. Kasi sisirain nyo yung makina kapag may uh, grinding compound na hindi nahugasan or hindi natanggal. Ayan, ibalik na natin yung crankcase niya. At uh, ito na yung bagong piston natin. Saka yung bagong block. Sasalpak na natin. At uh, nabuo na rin yung cylinder head. Yung valve seal, nagpalit din tayo dyan. Lahat, pati gasket, bago. Kasi hindi pwedeng uh, ibalik pa natin yung lumang gasket kasi may, may posibilidad na maghalo yung coolant or langis o di kaya overheating.
Eto na mga sir, nabuo na natin yung click na one two five. Sasalpak na lang natin yung kanyang chassis para mapaandar natin at matestingan natin. Yung ano, yung ating uh, pinagpalitan na buong sigunyal saka black. Eto na, nabuo na at uh, pagsasamahin na natin yung chassis saka yung makina para you know, kitang-kita yung tuwa ng customer nung ibabalik na yung ano, makina saka yung chassis, pagsasamahin na. Ito mga sir, napagsamahan natin at uh, hinugasan natin yung kanyang stator dahil sa sobrang uh, dumi. Dahil nga ano, naglilik na kasi yung magneto oil seal. Kaya isa rin yun sa binili natin na oil seal para mapalitan. Kasi sisirain na yung stator kapag pinabayaan natin na ganun ang ganun yung mangyayari. Na naglilik or nababasa yung stator ng langis, masisira po yung ano, yung stator. Minsan, dinadamay niya pati E C U. Bore lang naman yung ano, yung oil seal. Pinakamalaki na niya, one twenty oil seal. Depende kasi yan sa mga sir ang uh, price. Kaya maya maya, papaandarin na natin. Ito na mga sir, ha. Ayan. Napaandar na natin. May coolant na rin yan. Ayan, tahimik na tahimik na. Ibang iba na yung tunog niya kanina bago natin siya gawin. Basta ano, basta pagka mayroon akong pisa na uh, pwede kong ibigay, yan, ibibigay ko yan mga sir. Yan yung sigunyal niya. Ngayon tinanggal natin. Tapos, ito yung sa akin, nilagay ko dyan. At uh, kita nyo naman, original din yung nakalagay dyan. Kasi hindi naman ako naglalagay ng aftermarket. Dahil ayaw ko naman din na pati sa ano, sa pisang ibibigay ko na nga lang, ay uh, magkakaroon pa kayo ng aberya. Kaya gusto namin yung talagang uh, pagkag nagbigay ka, yung bukal sa puso, yung tatagal yung motor. Ayan, babalikan natin yung kanyang flarings dahil uh, tapos na tayong uh, i-engine overhaul itong motor ni Tropa. Ayan. Dahil birthday naman niya, deserve niya yan. Eto, babalikan natin yung upuan. Diagnose naman para may tama natin. Ma-check din natin kung saktong-sakto yung kanyang uh, engine speed. Ayan, tapos na tayo. Sige na, tapos mo na.
Okay na. <laughs> Sige, sige.